grabe. Ayan, good morning mga amigo. Uh, welcome to my YouTube channel. Nakaraan, nagpunta daw dito si amigo Justin. Marami uh, huli. Marami kang huli? Malaking ano. Yung, ano ba? Karawat. Karawat? Ayan, amigo, ah, amigo Juhan. Amigo. Sabi, simpre yung master. amigo. Ah, yeah. <laughs> amigo, nandito kami sa likod ng isla. Ayan. Ayan. Na? Ayan. Ayan walang ano, walang tao. Yan, mang ano kami mga manginhas tawag sa amin. Sa yung banda bay. Eh? Dito ako nag nakadaming ko diyan sa mabato. Oh. Ba't hindi wal machine mo? Na, bakit para hindi mano ma, ba? Ma. Matinik. Baka matinik ka. <laughs> baka <laughs> halik baka, halik baka halik hindi ba, mama, hindi baba matinik diyan. ka diyan ha. Ingat ka. Tara, kita natin mamigo. Nakikita ka na? La. Saan? Oh. saan? Saan saan? Oh. Yun! Di mo mo ikaw! La! hindi, ba, hindi makita ko? Uy! Ingat ingat! Kato! La! Laki! Tayong Gidanan mo lang! Saan? Okay! La! La. baka <laughs> Papak <-papakanin>, baka niya <laughs> baka ni hahaha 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 leh uh, eh leh to zero grabin dagdag na to dayboy ramit talaga leh yamigo ado grabing ano lutay ang laki nang ano laki nang hibas. Dito na naghahapon, bay. Dito ako di nagmumuga. Yan, bunok bunok. Eh, la la la. La, tara. Mirok, mirok. Agay. 3-0. Oh, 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 oh. Ingat, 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 ingat. Okay. Okay. La. Okay. okay. La. Bungkol mo na, bay. La, la.

Uh mm. ah. Gabe. Ah. Mm. Bisa. Uy, kita ambil tujuan Asal Yang ini ini pih, ini ini Hmm. Kabe. Mm. Tekan lagi kon dari bay. Lima sag. Mana? Kalau aku ada lagi aku. Lak. Ya, aku yang mau petin. Ini mau kan dia. Sen sen. Ini ini dah ni. Petikan asal asal lah lah

<laughs> dua no no la loko doagobok pag kuan ah ay ah sige daw na eh okay ay mameron asa la grabi

Ini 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 mau potong. Ah. grabe Ini nama si Justin oh. You know? Teka lagi tripay. Kak, meke pangago. Celak lagi. Lah. Lah. grabe, Asa. Ini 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 nul naman. Kita na na? siya Justin. So, ah, ayun know. o. Sandali, bay. Uh. Uh. Uy. Kailangan pala ganyan, bay. Buklat din. Buklat ba para makita. Ay ko makita. Okay. Ayan okay. Asa, asa.

İk ik. Ka. Oo, indi kaldı. Ben de. Ah. La. Ah. <coughs> Son.

Gabe. Ngumpul di Abi. U. Ya ko makan. La. La. Ilang, ilang, ilang kilo yung kuha mo dito kanina La. kanan, bay? La. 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 Doon sa ano? Magkano yung kilo? 300. 300? Yan, Migo. Nakakuha pala, dito, nakakuha pala dito sa Migo Justin ng ano? Dito. 4 kilos. Tag 300 ang kilo. Ah. Naghahanap ako dito ko mo. Ah, meron, meron. Uh, yun. Yun. Grabe. Ah. Ah. Migo, ah. wala pitong puno. Sa. Ah. Ini ni lang ini ni.

Kinagat <laughs> ako. Kinagat ka? Eras kinagat nigo. Kinagat siya mga Juan Tinayin ini lang bai. Yun. Ha. Ah. Kumirap. Sasasa. -sa. Amigo, pa high tide na siya amigo Bye, pa high tide na bay Abangin natin yan Asa? Ini ni lang ini ni, ini ni lang lek kalak kalak, ini ni lagi. Hmm, hmm, hmm. Ah. sanay, sanay si amigo Justin. binta natin bay ibinta Ha? theo sang ibay ya nó sigi sigi đi yung biết sao bina amigo juan Asa? đến hết amigo ừ cái bê phụn nữa hay tính hay na, High tide. High tide na. Ingat. Yeah. Pwede na yung gusto Eh, may <laughs> binta na natin. Baka maano yung iba. Baka ma baka ma Masira. Eh, may binta na yung iba, amigo. Tapos, ano, magmukbang daw. Tara. Ayan ang huli nila, amigo. Isang balde. Ta. Grabe. Hmm, ito na yung sobra sa binta, na binta. Pula na. Shhh. Yun. Luto na. Ano? Luto na, mga kamigos. Luto na. Ayun na yan. Si abang migo, Johan. Luto na ba eh? Luto na. Luto na? Tara, let's go. Ayun mga amigo. Ah... Uh yung nabinta kanina ano 4 kilos 4. tapos tag 3 300 yan 300 yeah, yun yeah. yung yeah, may 1 na sila tapos yung sobra amigo yan ayan sabi ang laki amigo yan nakbang yan tig 600 sila nito amigo yan yan let's go

sibugan. Yan kay amigo dia ano. amigo Johan, ano na sa kanya, mga kuya mo kuya moy muna. Kay amigo Justin tinira na agad. Yan. Amigo, uh, may pira na sila. Busog pa. Kay mga ka amigo, maraming salamat. May, may pira na, may kainan pa. Yun. Busog. Busog. Busog Yan. Pa sa kain. Ta.